Yan. Hindi ko alam, ate. Ay.
Hello! <laughs> Nandito kami sa Longhorn. Kami lang dalawa. Nag-cheat kami sa dalawa. <laughs> Nag-cheat kami sa dalawa. <laughs>
Ano sa'yo, ate?
Kaso, tabi kaya tayo?
Kita man niya ang picture gani.
Hindi tayo makita. Uy, silip nga muna.
Ah. Uy, mag-order ka na.
Habang nagbibideo. Pili ka na ng masarap.
Mm.
Ako ang mahilig maghanap ng masarap eh.
Mm. Ba sa akin?
Sa akin yung ano, steak with broccoli.
Steak with broccoli. Ano yun?
Wala ditong picture.
Walang picture.
Bakit wala kang picture?
Ha? <laughs>
<laughs> Bakit naman kasi?
Sa akin. Rib eye siguro ako, ate. Rib eye.
Ha?
Rib eye. Ano sa anong may chicken din sila.
Ano yan, ribeye?
Rib eye. Meat din siya. Ah, tawag ito.
Beef?
Beef din.
Gusto ko yung laman.
Laman din man to.
Ha?
Ito oh.
Yan yun?
Close.
Ah. Yung may ano, may gulay.
Pwede ka naman yata magkuhan ng kuhan eh.
Hindi, may nakita ako dun eh. Laman na maliit lang tapos may gulay siya.
I'll give y'all a few minutes to look at the menu.
Yeah, thank you. Anong kuhan, ate?
Hanapan mo ako. <laughs> Walang picture eh.
<laughs>
Ah, ang kakatamad kasi mag ano, hand dried chicken finger.
New York, saan ka ba? Chicken ka na eh.
Ayoko yung chicken. Ah, baka lilipad na ako nito. Lagi na naman chicken eh.
Mm.
Chop steak.
Kuhan. Gusto mo New York Strip?
May, bakit ground beef naman? Saan ba yan? Ito ba yung New York Strip?
New York Strip naman. Distinctive flair, distinct cut steakhouse classic. Gusto mo yan? Classic, classic.
Ano to, beef?
Or gusto mo ng ribeye?
Ito, beef, ano to?
Renegade sirloin.
Beef ito? Malambot to eh.
Oo.
Ano to? Beef?
Beef din, beef lahat ata to ate, yung dito sa kwan.
Ah, dito lahat beef.
<clears throat>
Ano yung in-order mo?
Ay, pwede rin palang may combo, oh.
Ay, combo, combo.
O, combo na lang pa tayo.
Na, combo na lang, combo.
Kasi may kasamang kwan ate, oh.
Oh, sige, combo tayo.
Parmesan. Ba.
Saan na ba yung combo?
Longhorn salmon.
Grill Master Combo.
Renegade with
Salmon, Red grill shrimp, salmon shrimp, rice.
rock shrimp.
Yan lang. Wala mang beef.
Kaya nga, yun lang. Ang Renegade sirloin lang ang...
Sa isa yan. Red Rock Grilled Shrimp. Ito, oh, may ano, sirloin. Ano to, beef?
Aha. Ang beef lang dyan ate, yung Flo's filet at saka Renegade sirloin.
Oo nga.
Ano sa'yo?
Ito na lang sa akin, may shrimp.
Long, saan?
Itong ano, Renegade.
Ayan na rin sa akin. Yan na rin sa akin.
Renegade.
Renegade Master.
<laughs> Renegade. Di, may shrimp eh, oh.
Yan na rin sa akin, Renegade.
Sirloin. Okay.
Renegade sirloin.
Sirloin for 299. Wala tayo, walang ano, walang may gulay yung wala, wala. No? Hanap tayo.
May kasama siyang rice ate.
Oo, may kasama siyang rice, garlic butter. Ano to? Bakit upgrade?
Kasi ang normal is 6 ounce lang na oo.
Ah, nag-upgrade na siya, no?
Ako okay lang ako sa 6.
Okay, so sa 6.
Oh, ikaw, mag-upgrade ka.
Great steak additional. Eh, yun na lang sa akin sa 6. Ayoko na mag-upgrade. Okay na yun sa akin.
Ako okay na rin ako sa ganyan.
Walang ano, walang gulay.
Merong yata side dito na extra ate.
Gusto ko may gulay, broccoli man lang. Sana dinala ko na lang yung broccoli ko sa bahay. <laughs>
<laughs> Luto mo dito. <laughs> Meron palang baby back ribs sa likod ate, oh. May pork chop din.
Ikaw, gusto mo baby back rib?
May chop steak.
Chopstick.
Ano tong chop steak?
Chopstick. Chopstick. <laughs>
Smothered with mushroom. Okay na ako dun sa kuan. Combo ko.
Combo. Sige, combo lang tayo.
Renegade, oo.
Wala tayong mapagpilian pag parehas tayo combo.
Mo nga, no?
Oo, okay lang. Kasi pag iba sa akin, masarap sa akin, <laughs> sa'yo hindi.
Oo, may talo sa isa sa atin.
Pareho Oo. <laughs>
<laughs> Sa nasima ng Asia. <laughs> Manang Asia.
Ayan ang aming, ano, wala tayong, dagdag tayo ng gulay. Wala bang may side, ano, yung broccoli?
Pwede naman tatanungin ko, tanungin ko. Tanungin ko siya.
Oh, tapon mo na yan.
The Yeah.
Y'all ready to order? Gotcha.
One question. Does this come with a side, with a salad or anything?
Yeah, it comes with one side and a salad.
Oh, okay. We'll take the two Renegade sirloin.
With the shrimp.
Yes, ma'am.
How'd you like the first steak cooked?
I like medium rare. Yeah.
Well done.
Well done.
Well done, and then medium rare.
Mm, yes.
And then for her sides?
Yes, alam ko.
Ano side mo? Is that the salad?
Yeah, so salad will be one, and then you get one more side.
Oh, we'll take salad and what's the other one? Is that rice?
Rice.
Uh-huh.
What type of dressing for the salad?
Rice and dressing siya,
Yeah, what?
What are available options, ma'am?
We got ranch, honey mustard, blue cheese, white balsamic, oil and vinegar.
Ano sa'yo?
Ano sa'yo?
Ranch?
Ranch na lang.
We'll take ranch both.
So both salads at ranch. But then you want rice for yours too? Gotcha.
Yeah, both rice.
All right. I'll take your menus out the way.
Thank you so much.
You're welcome. Thank you.
Okay.
Sana dinala ko yung ano, <laughs> mag-order ako ng paikot-ikot na ano.
Nagbaon na lang sana tayo, ate. Pag-bread.
Hindi, uy, may kanin po ako dun sa bahay. Galing. <laughs> Di ba yung kinain natin masarap na kanin? Ang dami, meron pa ako doon.
Masarap yung luto ni Ate Glo na ano ate, nung kinain natin apat tayo. Yung itlog.
Ah, yung itlog. Oo.
Ay. Meron na dito. Grabe naman tumapanakit.
<laughs>
Mapanakit.
Parang isang buong baka ang kakatayin dito. <laughs> Ang laki ng ano, kutsilyo.
Mapanakit.
Oo, ala, sige.
Mapanakit.
<laughs>
Sandali, ikuha na natin lahat. Hawakan ko na ha.
Ay, oh, hindi ka naghugas mula kahapon.
Naghugas pa akong, nung ano pang hugas ko, Thursday.
<laughs> Tapos naghawak ka pa talaga sa ano ng matanda.
<laughs> Malinis naman si Doktor.
<laughs>
Ah. <laughs> Wala ko sinabi.
Uy, akin yun.
<laughs> Ay, sorry.
Baliw.
Magkuha ka na, oh. Hindi ko na siya mahawakan lahat. Dito na lang.
Hawakan ko to, ha.
Hawakan mo na lahat.
Mabango ah. Yung butter nila.
Uy, masarap yung una namin kinainan. Steakhouse din.
Saan? Masarap ang Outback ate.
Hindi yun sa Longhorn. Yung tinapay nila ang sarap.
Outback masarap din ang putik.
Ewan ko saan ako dinala noon ni 83 years old ha. Ang aking friend.
Wow. Thank you.
Oo, thank you.
Wow. Bakit tig dalawa kayo dong kano?
Oh. Pag narumihan mo na yung isa, tapon mo yung isa.
No? <laughs>
Ay, hindi ko dapat pinalagyan. Ito ang aming pagkain dito sa Longhorn. Nandito kami sa Longhorn. Ayan.
Naka-live ka?
Hindi.
Ah. Ay, putik. Text ko si Nering mamaya.
Saan yung ano nila?
Ayan.
Wala. Ah, ito na lang.
Napkin. Yung ano yun. Daan natin mamaya.
Ilang minutes drive?
Baka magselo si Kuan.
Si ate?
Ate Sally.
Yun lang. Tayo na lang dalawa.
Mm.
Ay, bakit? <laughs> Bakit ko? <laughs>
<laughs> Kabuang mo ha?
Baliw. Ang init. <laughs> Walang ano, chopstick.
Mm. Mm. Kung dumanghatang wala, kung ganyan ka lang ganyan, uwi na daw tayo.
<laughs> Kasi chopstick kasi nakakaganda ng beauty eh. Hindi nakakasira eh. Sarap. Kaya sumilip, mahirap na silipin. <laughs>
<laughs>
Ayaw kasi mag ano, paano?
Mag?
Mag-roll.
Hindi, stop mo muna.
Ay, ayaw.
Mm.
Pero pag live pwede.
Ah.
Hello, kain-kain. Lamonera. Mga lamonera. Masarap ng tinapay noon sa steakhouse.
Steakhouse, oh.
Hirap kumain nito pag walang chopstick.
Nasisira ang aking beauty.
<laughs>
Ba't ang sarap ng salad?
Sana all may beauty. <laughs> Paborito to ni ano eh.
Hmm?
Ate Sally, Longhorn.
Lagi naman yun sila kumakain kahit saan saan.
Ano yung sabihin ko? Ang kwan ate, ang fetch talaga, hindi na pwede yung lumang kwan, no?
Hindi na nga eh.
Bastos talaga yun.
Daya eh.
Wala nang share-sharean.
Meron ako doon. Kalimutan ko dalhin, ilagay ko sana sa bag. Bago yun, bago. Hindi pa yun maano. Expire.
Kumusta mga Junakis mo, ate?
Okay naman yung nag-cruise, umuwi na.
Yung nag-cruise?
Nag-cruise.
Saan siya nag-cruise?
Japan, Thailand, China.
Oo.
Wala daw Facebook sa China.
China. Ito, oh.
Ma, walang Facebook sa China.
Kaya meron silang kahit WhatsApp yata at saka Instagram wala eh.
Hmm?
Kaya meron silang sariling Facebook.
Mm.
Ito, oh.
Kaya nung nasa China siya, hindi ko nakontak.
Ilang araw siya doon?
One week lang.
Ano yung bunso mo? Gusto ko mag-China.
Dami sila. Third year at saka fourth year.
Wow. Nagano sila ate na? Great Wall.
Mm. Ay, hindi na yata.
Gusto ko mag-Great Wall.
Gusto ko yun.
Ano tayo ate?
Tara.
Next year.
Hindi, next year pagkatapos ng anak ko. Gala na lang ako.
Ang bala, may ako na sabihin.
<laughs> Hindi man live yan eh.
<laughs> Hindi, i-post mo yun, gaga ka.
Ngayon, YouTube yan.
Ngayon.
<laughs> Hindi na mag-YouTube yun.
Next year. Na, isip ko. Puhon.
Ah, may puhon ka rin pala ang salita nyo?
May puhon din ako, oo.
Hindi puon.
May pugon din gani kami. <laughs>
<laughs> May pugon gani liwat ka mo?
Yabang-yabang mo, kala mo ikaw lang may puhon. <laughs>
May puhon ka rin pala.
May buyag na ako eh.
<laughs>
<laughs> Buyag.
Pure buyag.
<laughs> Para usog. <laughs>
Hindi may kulam ka rin.
May kulam din ako. May bitaw-bitaw gani ako. <laughs> Kaya lang magkano kaya ang magastos sa ate kung galing dito?
Ha?
China.
Di ba in China malapit na yan sa Pilipinas?
Mm.
<laughs>
Ang balak ko, pag-uwi ako ng Pilipinas, daan muna ako China.
Mm.
Okay?
Oh.
Sama tayo?
No?
Pero summer tayo punta.
Ate Neri, di ba kay Ate Neri Resort? <laughs>
Masama tayo.
Hindi.
<laughs>
Parang nasarapan ako nito sa salad nito.
Sarap salad, no?
Mm. Ano ba? Bakit?
Siguro dahil sa dressing niya.
I-ranch lang naman ang dressing.
Wow. <laughs> Pakayabang.
<laughs>
<laughs> Mapagmata.
Uy, merong mas masarap pa sa ranch.
Hmm. Masarap ang gusto ko ng salad yung pan. Broccoli.
Mm.
Na may raisins yung ginawa ni Hunter nung ano.
<laughs> Grass mo.
Masarap talaga yun.
Sarap yun. Pwede mo tayo gumawa nun ah.
Isa rin ang gusto ko ng salad ate yung seafood na crab meat. Yung fake na crab meat.
Mm. Ay, marami yun sa China.
Yan. Yung China buffet, yan yung mga kinakain ko palagi.
Buffet. Oh, yeah?
Mm. Ay, hindi kayo lumabas ni Alec?
Mm?
Hindi kayo lumabas ni Alec na?
Sabi ko sa kanya, gusto mong mag-join, kaya hinintay kita na walang pasok.
Mm. Mm. Walang. Kailan mo balak mo umuwi, ate? Ang usually na graduation nila is June, di ba? June? Mga bata sa Pilipinas.
Hindi ko alam.
Ah?
Hindi ko lang alam.
College, usually yan. June na yan eh. April, May. Or, maaga ang May.
Parang gano'n.
Ay, hindi. June kasi is pasukan ulit. May pala, May.
Hindi, parehas yan dito. Ang graduation dito, doon. June. Di ba June ang graduation dito?
Hindi ko alam.
Mm.
Hmm.
June.
Kasi nung nag-aaral ako, ang graduation namin is, kung nga, April, ay, March na yun. March, tapos, pero last week na ng March. Pa-April na, kaya yung ibang college, ibang university, April na sila naka-graduation.
Mm. Noon yun.
Noon yun.
Di ba nagbago?
Hmm.
Mm.
Ba't walang horn?
<chuckles>
Sombrero lang. Ano hinalo nito? Ba't masarap?
Tanungin mo si
Cheese lang?
May cheese na.
Bakit cheese ang nakasarap dito?
Siguro.
Hello! Kain tayo, kain tayo. Ayun ang aming order.
Oo, ito nga ang medium rare.
Ayun nga. Ayaw ko yung ganyan. Sana sa'yo. Ayan sa kanya.
Dugo-dugugang.
Ayaw ko yung dugo-dugo. <laughs> No. Oy, tulungan mo ako sa rice kung dami.
Ano ka na naman?
<laughs> Ubos na yung ano namin, oh, salad.
<laughs>
Ito naman kakainin namin. Ayan. Sa kanya may dugo-dugo.
Dugo-dugugang.
Dugo-dugang. Sa akin is well done. Okay, kainan na. Kainan na, kainan na.
Ano ang kwento natin? Nailang ako nung Yes, ma'am.
Everything look okay?
Thank you. Nailang ako nung ano, nung nag-video ka, sabi mo, uy, nag-video ka nung kumakain tayo.
Nag-video saan?
Nung Sabado ba yun? Uy, nanonood ang friend mo, oh. Si Shell.
Ah.
<laughs> Hindi pa ako nag-reply, ate.
Bakit? Bakit?
Wala akong time nung Sabado at saka Linggo. Gusto ko siya, hindi, gusto ko upuan na pag-isipan ang kuwan ko, ang reply ko.
Nahiya ka?
Kaya ako nag-reply. Na ano ako na
Nahiya.
hindi naman nahiya ako.
Literally.
Oh, thank you.
You're welcome.
Nahiya ako at saka
One more person.
naintindihan ko siya.
Ano ah? Ba't dalawa yung drink mo?
Refill.
Ah?
Kaya inusog ko para makita nila na kung malapit na maubos.
Ano sabi ng partner mo?
Niya. Kung ganyan na hindi niya, totoo, ano ko. Kahapon, antok talaga ako masyado, nakatulog ako sa sopa.
Minsan kasi usually, pag kuha niya na at the time, weekend, ba nasa bahay na kami, no? Kaya siya,
Shrimp.
nood tayo ng movie. Ganyan. Eh, lalo pag yung nag-work ako tapos lumabas kami after work. Diyos ko, pagoda. Knock out. Si bakla. Nala, di ko alam ang unahin ko. <laughs>
<laughs> Eh, inuna ko, favorite ko.
Ambisyosa.
<laughs> Akala mo nagkalat ang pagkain.
Siyempre, yung try ko nga. Oo nga, sabi ko, ba't marami akong kanin?
<laughs> Ako din naman. Ba't marami sa akin?
Eh, alam nila ikaw magbayad eh. <laughs> Sarap ang shrimp nila.
Mm.
Ito na lang to. Ito muna yan.
Pa-longhorn, longhorn lang. May nagbigay lang ng kaibigan sa card ng Longhorn.
Ay, harap na.
Sarap, di ba?
Harap na ang shrimp. The best in the West. <laughs> Parang inihaw nila, no?
Mm.
Mm.
Ganyan lang kasi talaga ang dapat kainin. Any kind of meat. Isang pound.
It's not bad.
Mm. Sabi ng mga diateris.
Mm. Jugo, jugo.
Bye-bye na. Bye-bye. <laughs> Kakain muna, kakain. Bye-bye.